Mga ka-people, ito na nga po pala guys yung karugtong ng ating vlog nung una. Ito po yung karugtong niya. So ayun guys, uh, pauwi na po kami uli doon sa bahay nila Maripe. Sinamahan ko siyang mag-igib. At sila mama at papa pala guys ay dumating para daw po, uh, sisilipin daw po nila yung ano, uh, ginagawang ano, tubig poso. Ayan. So ayan guys, si Maripe nauna na sa amin. Dala-dala po yung ano, yung jug na may tubig na iinumin namin doon. Malipi daw. Ayan.
Ay, yung
Ay, yan. Naglaglag na. Nagwala na si Maripe. Ito pa, mao. Kumain kayo dito. Biko at saka ng ano.
Ba talaga naman mag Mm.
Hmm. Si mama.
Gulat ko eh.
Wala pa sila lami eh. May plastic gang, ano? Ikaw na ang maglagay. Hmm.
Mm.
Ayun guys. At dito nga po guys sa likod ay sinisimulan na po guys yung pagtaltak. Ano ang tawag dyan guys? Yung paglalagay po ba ng uh, tubo, nakakabitan po ng poso. Ayan guys, si Alvin po, yun po yung asawa ni ano ni Maripe, yung nag-iikot-ikot doon. At saka yung nagtataltak naman guys, yan yung uh, gumagawa guys. Yan po yung may dala-dalang mga gamit diyan na para magawa po yung tubig poso nila. So dadalawa lang po silang ano gumagawa diyan. So ayan, mahirap din pala guys yung ganyang ginagawa kasi yung hinihila na yun na pataas pababa guys, fifteen kilos daw po yan. Hindi ko lang po alam kung anong tawag po dyan sa mga gamit-gamit na yan para po makagawa po ng uh, tubig poso. So ayun guys, uh, ang nagpresenta na dyan na tumulong ay si, uh, yung mismong asawa na din po ni, Ma, ni Maripe para daw po uh, makamenos gastos daw po sila. Kasi daw po kung may kasama daw si kuya ay ano daw, yung another bayad daw po yun. So si sabi ni ano ni Alvin, para lang daw po magawa, siya na lang daw po ang uh, kakasamahin niya. Siya na daw po yung ano magtatrabaho na kasama ni Kuya. So dito naman guys sa loob, balik po tayo. Yan pong patola na yan na pinitas namin kanina ay binabaltan ko na po. Tinutulungan ko na si Maripe kasi sobrang tanghali na. Kailangan na din po makakain kasi lampas alas dose na po dito ngayon ng tanghali. So kay, yun guys, kailangan na ulit magluto para po pa sa pananghalian po ng magtatrabaho. At namin din pong lahat, makikikain din po ako dito. <laughs> Yan. So, so ayun guys, yung aming, yung, yung parang guys, uh, papaulam ni Maripe ay kinisang ano, ito nga po, yung patola, gigisan daw po sa sardinas, tapos lalahukan niya daw po ng sutanghon. Sa akin naman guys, ay okay na yan guys. Masarap na po yun yung pananghalian na yun. So binabaltan ko siya guys para po hindi nabaltan ni Maripe. At nandun po siya sa ano, sa kanyang kusina. Nagluluto na po siya doon ng kanin. Ayan, tulungan natin siya guys para makatapos tayo. So ito guys, sinisilip-silip ko po yung ginagawa po ng mga, mga manggagawa po dito pa sa pagkabit, ah, pagtaltak po ng ano tubo. So ayan, balik po tayo guys dito sa ano sa kusina nila Maripe. So ayan guys, nakasalang na po yung kanyang kanin dyan. So ayan guys, oh, napaka normal na pamumuhay dito sa probinsya. Ganyan guys yung kami noon, ganyan ang
Ito, ano mo na lang, lutuin.
Ano pe, may nalagay ako pera ko dito.
Mm.
Ilagay ko yung pera ko dito.
Mm.
Pera mo.
Tabi na lang ito. Lagay mo ito doon, doy.
Ayan guys, naibaon na po nila yung tubo. So ngayon guys, nila, nilalagay na ni Kuya yung ano, ano bang tawag yan, yung pinaka, ano guys, yung poso na binili nila Maripe. So ayan guys, oh, nilalagay na ni Kuya. Ayan. Ang hirap nilang guys itinaltak yung tubo. Parang twenty feet po ata yung tubo na yon para maibaon ba.
Dandahan baga.
Ito na yata dito eh, kuwang-kuha.
Dandahan ang pagpitas.
Kuha yan. Baka mga manonood, tawanan.
Ang dating lang din pala sa bahay.
Ang dito, ganyan siguro ang haba.
Ito.
Mm-mm.
Dalawang paa pa. Ay, dalawa. Ay, kala mo Ay, alin ang unang bumagsak sa iyo? Ay, ang una bumagsak ay siko. At naituturo ko agad.
Ah, buti hindi. Buti hindi puwet.
Pit.
Ang cute naman ng kaldero mo, Pe. Na?
Kasi ano sa amin dalawa.
Sa inyong dalawa lang yan?
Hmm.
Ah.
Hmm. Kalimutan.
Yan, oh. Anong sunod mo? Tubig.
Hindi, ito pa. Ito. Ito na, ito na, gisa na.
Oo, ay, ay, ano muna yan. Gisa-gisa mo muna.
Bago lagyan natin ng tubig.
Ito guys yung ano, yung patanghalian. Yan. Oh, sige, okay na yan. Kubo-kubo eh. Nagtutubig kasi yan eh. Hmm. Lagyan mo na ng asin. Para maluto na din siya.
Mhm.
Saka ng betchin.
Nahaom.
Oh, yan guys, oh. Diba? Yung mga simple lang guys na mga buhay probinsya. Yung mga ganito lang guys, oh. Diba? Masaya na. Simple lang. Hindi ko na masabing lahat na eh, masaya ha. Kasi yung iba may ayaw, diba pe?
Oo.
Ayaw ng ganito. Hmm.
Eh, buhay mahirap lang eh.
Mm-mm.
Ito lang kaya.
Wala ka palang paminta, iha.
Hmm, nalimutan ko.
Naubusan ka. Alam mo, parang bumango kahit ano, yung hilaw na sili.
Sili, no?
Dito naman guys, oh. Naikabit na yung ano, poso. Ay, poso. Ano ba ang tamang term, kuya? Puso. Poso.
Ay.
Wala dyan, oo.
Yun, doon pa.
Doon, meron doon sa gilid.
Hello. Kaka-excite. Ito na. Ito na, Maripe.
Mga ngawil ka ga?
Maganda dyan kung hindi namamatay.
Singaw lang yun pag minamatay.
Ha?
Kasi may singaw lang.
Ah, may singaw.
Higpitan lang.
Ito na ang tunay, Pe.
Wow, ang dali.
Singaw ilalim.
Singaw ilalim.
May singaw?
Putik man tayo.
Dito ka na maliliga, Andoy. Na.
Ay, sa ilalim yan.
Huwag ka dyan maghawak ng ano.
Lagyan ko tubig.
Ano, singaw ilalim eh. Walang teflon.
Oh, ba't pala may tiplon?
Hmm, kulang tatlo mo na.
Hmm. Putik.
May singaw.
Putik lang muna siya. Walang teflon eh.
Doon, kay Kuya Raymond mo. May nabibili doon.
Ano yung titipin sa akin?
Papunta mo din si ano.
Si Bambi?
Bambi. Space lang.
Magkano kang isa nun?
Kinse.
quinse?
Mali.
Bilhan?
Bilang, bebe?
Bag, bag ko. Bag ko, ah. Bag ko. Lakad na lakad. Di kayang isa. Hindi kaya.
Sige, sige.
Tatapusin na.
Makakain katapos ko lang kumain. Ingaw din.
Ano ano?
Ito! Malaki-laking tabo.
Yun, patay.
Singaw ano?
May singaw nga.
May singaw.
Hmm?
Okay. Siyan doy. Siyan doy.
Cross.
Kailangan pa sigurong pahigpitan ng gusto.
Cross. Cross. Go.
Baw.
Yan.
Baw. Ano kaya? Sige mo ulit.
Maganit.
Can try.
Maganit? Barado ba butas yan? Bumbahan mo na bumbahan.
Mm-mm.
Ah, may uma umano na?
Kailangan nga dyan bombahan. Sarado ang ano niyan.
Butas.
Butas. Yung pinakapuno niyan.
Baka mayroon pang ano yun, putik.
Nagpa muna, binuhusan muna pala ng tubo, no? Para malinis pa.
May singaw.
Wala na tuloy. Dito rin siya yan. Init. Mm. Ano dali? Yeah.
Ano baga, parang iwa-water pump.
Water, ano yun, yung parang water pump.
Ah, gayon. Naluto na guys ni Maripi yung kanyang recipe. Wow, mukhang masarap ah. Ano, patola, ginisa sa sardinas. Tapos ito naman, ay, <laughs> nahiya daw siya.
Huwag mo na ik- <laughs>
Ba't ka mahiya ka?
Nasunog yun yung ano. Oh, ang mantika.
Nasunog ang alin? Ah, nasunog ang mantika. <laughs> Okay lang yan. Favorite ni Andoy yan. Yung ano pala guys, yung bomba ay hindi pa pwede dahil ano, parang barado. Mayroon pang kukunin daw na pang ano, pang bomba.
<laughs> May kinuha pa yung ano.
Ah, ano yun? Pangbara?
Pangbara.
Yun, mamaya natin balikan. Ang darang naman ng iyong ano dyan. Anong ginamit mong kahoy?
Kawayan.
Kawayan?
Dahil wala ng kahoy. Basa.
Ayan na pala si Kuya. Dumating na pala si Kuya. Yung manggagawa guys, nakita nyo guys yung mahaba na yon, yun guys, ay itutusok daw nila dun sa pinakatubo. So tatanggalin daw muna nila yung poso na nakinabit nila para daw kasi oh, hindi talaga lumabas yung ano tubig. Hirap na hirap pa sila, kanina pa sila. So ayun guys, tinanggalan nila yung poso. Kaso yung ulan guys ay paparating na naman, kaya pasok na pasok po tayo dito sa loob at makakain na din po ng tanghalian. Balik ulit tayo. Sisilip-silipin na lang pala natin guys yung ginagawa nila sa labas. So ayun guys, kung makikita nyo, yung sinasabing tutusukin, baka daw may bara, sabi ni Kuya. Kaya ano, mayroon siyang kinuha na pantusok. Hindi ko po alam kung ano yung mga tools niya yan. Ako, hindi ko alam kung ano pong tawag. Ayan, pinapanood na lang namin guys kung anong ginagawa ni Kuya. So ayun, tinutusok-tusok niya. Baka daw maraming putik ba dun sa pinakailalim ng tubo.
Tigas pala to.
Naku, ulan na yan. Yan ang ulan, oh. Salubungin natin ang ulan. Ayan! Ayan na nga guys ang ulan. Oh. Ah.
Tama na. Marinig ka na.
Ay! Ay! Dito na! Oh!
Kain na kayo!
Nahiya pa yata yun eh.
Kaya nahiya. Kuya!
Nakasama pa.
Kain tayo, kuya!
Kumain na din siya. Ano ba ko? Galing pa kami kung ano eh. Yung pag-una.
So ito na guys, wala na pong ulan. Dumaan lang po talaga yung malakas na ulan. Labas uli tayo guys. Nandito na, nandito na din guys yung mga manggagawa o yung manggagawa nila. At saka si na Alvin at saka yung kapatid niyang tumutulong din po dito. So ang nangyari pala guys dito ay hinugot na po uli nila yung tubo kasi nga kahit anong pilit po at anong, kahit anong gawin nila ay talagang walang lumabas na tubig. So ayun na guys, nung pagkabunot pala nila ng tubo guys, ay naputol na pala guys yung pinakadulo, yung pinakatilos po ba na parang may butas-butas na ginawa po nila kanina. So ayun guys, kaya pala hindi daw po humigop ng tubig. So ang nangyari guys, hinugot po nila tapos ginawan uli ng paraan ni kuya. Pero yung pinag ano hagan, pinaglagyan guys ng ano ng tubo dati, yun pa rin po yung pinag ano pinaglagyan po ng ano tubo na pinagtusukan. So ayun guys, uh, binabalapit na po uling mabaon yung ano yung tubo. Madali na po guys mabaon kasi nga yan din po yung kanilang pinagbaunan ba. So ayun, tinataltak nila guys ng husto para po bumaon yung ano, yung tubo. Doon na din po nila ipinatong kung saan po naputol yung pinakadulo ng tubo na yan. Yan po yung pagkakaintindi po. Pagkakaintindi ko na sinabi ni Kuya na nag, uh, uh, gagawa po ng uh, poso nila Maripe. So ayun guys. So silipin natin guys, panoorin natin yung mga ginagawa nila, kung anong ano pong mangyayari mamaya, kung okay ba, kung magkakameron na ba ng tubig si na Maripe ngayong mag, uh, maghapon na ito. Kasi ngayon, ngayon guys, ang oras po dito ay alas kwatro na po ng hapon. Halos mamaya ay magdidilim na din po. So ayan guys, ang ulan ay pasulpot-sulpot pala. Sa buong maghapon pala guys dito ay nakatatlong ulan na ganun po kalalakas ang ulan. Ayan. So ayan na si uli si Alvin. Ayan, para lang po sila <laughs> naglalaro dyan. Parang sabi ko, parang ang sarap sumakay pa, tapos eh ano, tinataltak yung tubo.
Yung pati asawa na.
<laughs> Dinamay-damay na. Ah.
Galit siguro kay Rumi ah. Uwi!
Wala, magaan ako.
Magaan nga. Bambi, sakay din.
Naunti-unti ng baba din naman. Oh. Mm. Wala naman pati liko-liko ang butas nung gawa ng tuwid siya nung ano no.
Para dalawa kayo.
Nababa ka?
Liligo sila.
Mataas yan oh.
Lalim ba?
Ay, may sako, may ano pala rin. Bago paghawak-hawak mo dyan at nung
Papay,
Ayan, tetestingin na uli. Sana may maging okay na. Makisama na.
Sana ay maging oh, ano na?
At makisama na! Nang matapos na, na may, may gripo na si ano, si Maripe.
Ay.
Yan na ka, ulan, Bino.
Ayun na, te.
Ayan, meron na! Lumabas na yung tubig! Bago umulan.
Kulang pa ata eh.
Ino. Mm. Na.
Sana okay na.
Mm. Duming-dumi ang tubig eh.
Papalinawin yan.
Oh, yun na, oh.
Bumban mo.
Bumbayin nga daw. <laughs> Tumakbo na si kuya. Umulan na kasi eh.
Umulan.
Hindi ko malagyan tubig. Sobra. Para buhay yung butas niya.
Ayan na, oh. Gawas, labas na, oh. Oh, dumi, oh.
Yung butas. Bubuhangan tong butas eh.
Sana'y okay na. Umulan na naman guys.
Yung para ano?
Hmm.
Ligo ka na lang. <laughs>
Kaya nga.
Buhangin yan.
Ayan o, lumalabas na yung ano, yung mga buhangin at putik. Malapit na sa katotohanan, pe.
Ayan na nga. <laughs>
<laughs>
Ligo na.
Sige. Ayun na oh.
Buhangin?
Buhangin.
Ano na yan? Mabubuhay ng buhay yan.
Ala, yan na, pe. Pwede na.
Hindi, para matanggal yung barak. Ayan o, lalakas na oh.
Pe.
Ayan na, umano na, oh.
Oh. Para matanggal yung barak.
Yan ang tubig namin ngayon.
Oo.
<laughs> Kaya lang inumin mo gatas.
Ay, wala ako. Ba naguho pa eh.
Ayan na. Iba ng kulay eh. Kanina itim na itim eh.
Magasbang.
Buhangin ano.
Sinaw ilalim. Ay, sinaw.
Ano?
Nakakatuwa. <laughs> May tubig na, di na magigib ng malayo.
Ayan nga.
<laughs>
Wala nang
Guys!
Nakakatuwa naman na may bombahan na. Ay, puso pala.
Oo. <laughs>
Okay na. Ay, malakas ang agos.
Ayos na, pe. Nakakatuwa.
Malakas ng agos. Ingat.
Hmm.
Dami na ulit ako na.
Ah, maganda paharap diyan sa ilog.
Ayan guys, pinipihit pa rin nila.
Ang maganda paharap sa ilog.
Ayan oh. Hinihigpitan pa nila ng todo.
Yan.
Ligo na sa ulan. Ba, nakakatuwa naman eh.
Ayan guys, oh, palinaw na yung tubig.
Oh, linaw na. Ganda na. Lambot?
Malwan, malwan.
Lambot na ba?
Ayan, okay na. Ayan guys, palinaw na po yung tubig. Yung, ah, yung ulan walang pakisama talaga. Ayan, tumigil na. Tapos, magpapait uli ng tubig si Maripe at mapakakapihin yung mga nagtrabaho.
Ay, talaga sa bukas na.
So, shout out pala kay Mister Rich. Ay, yung pong binigay nyo na ano, yung yero, dito na naman daw po ilalagay nila. Dito. Ayan, dito po yung aayusin nila. So, soon, ibibideo ko uli. Ano ba, ano, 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 pe.
Apo.
Yan, pero naikabit na po yung iba dito. Yan yung dingdingan. So, ayan guys. Labas tayo at wala na uling ulan. Nakakatuwa. Ano? Palinaw na?
Linaw na.
Thank you so much, Sis Leonie. Yan o, nagka, ano, nagka tubig poso sila, ano, Maripe at saka sila Alvin.
Maraming salamat po, te.
Oh.
Ito na po yung inyong ano,
Mister
Nakakatuwa.
inyong bigay. Nakakatuwa po.
Hmm. Pwede na sila dito, ano, hindi na sila mag-iigib ng napakalayo. So, ulitin ko lang guys, sponsor po yan ni Sis Leonie na ayaw magpakilala, tapos itong bubong, yan. At saka yung tatlong plywood. Yun. Tapos naman yung pandingding, may nag-sponsor pong iba dyan, si Mister Rich. Ang ngiti ni Maripi ah.
Ay! Oo nga.
Oh.
Ba! Lambot!
Mm-mm.
Ay, salamat, Ma'am, ano?
Leonie.
Leonie, sa naitulong mo sa amin.
Oh.
Ay, laking bagay po ito sa amin.
Salamat, Ma'am Leonie.
Galing?
Ano?
Nakakatuwa naman, oh.
Mm-mm.
Nakakatuwa naman at malapit-lapit na igiban.
Mm-mm.
Ano, hindi pa lang pwede ang panlutuan.
Ayan o, malinaw na.
Panlaba panghugas oh, pwede na yan.
Panghugas. Kailangan bombahan lang ng bombahan. Hmm, diba?
Nagmaglagay ka nga sa ano.
So ayan guys, testingin ulit natin kung malinaw na. Ayan, palinaw na siya. Kanina talaga putik eh. Kailangan lang bombahan ng bombahan.
May Buhangin.
Tapos, mabuhangin pa po siya. Pero matatanggal din yan pagtagal. Ayan o. Ayos, pe!
Maayos, oh.
Ayos! <laughs>
Hindi na makapag-igib
Hindi mo na dyan ang welding rod,
Hindi na
ng
may
malayo.
malayo.
welding pa eh.
Hindi na madulas sa malayo pag nag-igib.
Oo.
Lalo't pag nabuksan ito.
<laughs> Dahan-dahan kayo.
Doon ang daan sa taas, hindi.
Si mama lalabas daw. Sabi ko kay Maripe, alalayan ang mama at baka madulas. Oh, madulas kasi ang ano dito.
Palit ako ng tsinelas. Baka madulas ka rin dyan. Dito sa taas.
Oh, dito, medyo mababa. Medyo mo.
Shout out pala kay kuya, siya yung gumawa ng bombahan dito, ng gripo. <laughs> Kaya sa mga gustong magpagawa, siya ang tatawagin. Ayan. Sabi ni mama guys, ang alwan daw. Ang lambot ano mama?
Mm. Naku, eh, kung garnila ang sa amin.
Sobrang malambot talaga siya.
Ay, sa amin ay hirap bumbahan. Ay, oh,
Open.
Yan ay kahit kunting ano lang matalagang mali, ano talaga, maaluwan.
buksan mo ito.
Open ang dulo niyan.
Open. Walang welding kasi ang dulo.
Walang welding, dito lang welding dulo eh.
So ito guys, ang gagawin nila, pag-iipunan nila, yan.
Open? Ah. Ayan ang linaw na.
Lalagyan ng saminto ba? Ito.
Kaya,
Oh, konti na
Yan,
malinaw-linaw na.
lang.
malinaw-linaw na siya. Ayos na, pe. So yun guys, shout out po kay Mister Rich na nagbigay po ng padingding kay na Maripe. Hindi pa po lahat na ilalagay. Sa kusina pa po yung ibang yero at saka pangdingding po. Salamat daw po ng marami sa inyong sponsor.
Ah, maraming maraming salamat po, Ma'am Eunice, sa naibigay mo na tulong sa amin. Malaking bagay po ito na mapapakinabangan namin itong puso. At salamat po sa binigay niyo na yero. At saka may tatlong plywood pa po na binili. At yung puso po. Maraming salamat po.
Mm-mm.
Malaking bagay po yun sa amin. At sana po marami pang blessing pa pong darating sa inyo. At marami pa pong matutulungan. Salamat po. No? Ay kay Mister Rich naman po na nagpadala sa amin ng tulong ay maraming salamat din po na naikabit na po namin yung uh, dingding,
Dingding.
Pero kung yun nilagyan natin yung bakal, mahirapan ka doon.
yung liso, at may tatlong, ah, may yero pa po doon na hindi na po namin ikabit.
Yung bakal yung binipwersa ng sinilas.
Soon po, makikita niyo po ulit yun, maiba-vlog ulit ni Ate Venus.
Talaga ang iipit sa buhangin yan eh.
Mm-mm.
Maraming salamat po sa inyo ng marami.
Oo.
Yan. Yay! Masaya!
Kaya tinatanggal yun.
Masayang masaya po.
<laughs>
Pagbago.
<laughs> Mister Rich, ah, hindi po pala namin nakuha yung anak ko dahil po wala pa po kaming sapat na ipon para po sa ibinigay mo sa amin na pangdagdag na pamasahe sa bata at hindi pa po kayang magbiyahe yung bata na siya lang na walang kasama po.
<laughs> Pag binilog yung atin, hindi pinastos yung taba. Local eh.
At yung pera nyo po na ibinigay sa amin na para sa bahay, ay yung para po sa bata, idinagdag na lang po namin dito sa bahay po.
Ha? <laughs> Ubus.
Mm-mm.
Ginastos na lang po namin dito. Maraming salamat po ng marami sa inyo. Salamat.
Mm-mm.